Wala tuloy tayo na-accomplish talaga. Tingnan natin yung bahay natin. Nakailang kontrata na tayo, hindi pa rin nagagalaw. Yung kalahati, nagawa, kalahati, naiwanan. Yung negosyong gustong-gusto natin, hanggang ngayon, drawing pa lang din, nasa isipan na natin. Yung anak natin gusto natin pag-aralin, hanggang ngayon, nabibitin-bitin sa kanyang pag-aaral. Marami tayong gusto, walang natutupad. Kaya you have to change. Okay, Gilibers, paalala ni Rockstar sa lahat ng O F W, you have to change your game plan. Yes, alam ko may mga plano na tayo sa pag-abroad natin. Plano natin magpagawa ng bahay, bumili ng kotse, magpaaral ng anak, uh, mag-start ng negosyo, bumili ng lupa. Lahat na yan kasama sa plan natin. Wala pong masama dyan. Pero ang reminder sa atin lahat, you have to change your game plan. Kung nagre-reflect tayo sa mga O F W, sa dami ng gusto nating gawin, wala tuloy tayo na-accomplish talaga. Marami tayong gusto, walang natutupad. Kaya you have to change your game plan. Game plan na gawin mo is to have one goal per year or one goal per contract or one goal kada sampa sa barko sa mga O F W. Para sure tayo, sabi nga nila, dapat isa-isa lang. Hindi pwedeng sabay-sabay. Okay? Isa-isa para sigurado na matupad yung gusto natin. So, ang unang-unang goal mo dapat sa lahat ng mga O F W, hindi muna yung sasakyan, hindi muna yung bahay, hindi muna yung property, hindi muna yung negosyo mo. Ang goal natin is makabayad muna tayo ng utang. Your goal for this year, your goal for this contract, your goal for this akyat mo sa barko, for your goal for this season. Makabayad muna tayo ng utang. So, ang gagawin natin, alisin muna natin itong tatlong bagay na yan para matupad itong tinatawag natin na one goal. Para matupad yan, tatlong bagay na dapat alisin natin sa isipan natin. First, personal na gusto natin. Yung personal goal mo. Di ba minsan nangangarap din naman tayo na makabili tayo ng magagandang bagay o magagandang damit, ganito sapatos, o makapamasyal dito. Alisin muna natin yan temporarily. Kasi meron ka munang one goal per year. Tandaan natin, one goal per year. Pwede mo yung isulat sa wall mo, pwede mong isulat sa kung saan lagi mo nakikita, and pwede mo rin discuss sa family mo. Kaya ikaw, alam mo na hindi mo na pwede ang personal goal mo. Kasi meron kang goal. That is, magbayad muna tayo ng utang. Second, na dapat kalimutan mo muna yung gusto ng pamilya natin. Di ba gusto din naman nilang mag-travel, gusto nilang magbakasyon. Hindi muna yan gagawin. Eh, Dok, uh, gusto lang namin maging masaya. Diyan nga tayo minsan lumulubog eh, sa konti-konting saya. Pag pinagsama-sama mo yung konti-konting saya na yan, dumadami din yan.
Eh, gusto, konti lang naman ng shopping eh. Diyan nga tayo minsan lumulubog sa pakonti-konting shopping eh. Sa sampu-sampung libo tuwing shopping mo, eh nakasampu ka, that's a hundred thousand. Imagine mo, kung naibayad na natin sa utang yan, bawas sa hundred thousand natin. And third, business idea. Kakapunta natin sa social media, ang daming idea ang pumapasok sa isipan natin. Kalimutan mo muna yan. Basta isipin mo, one goal, magbayad ng utang, not to start your business. Okay? Yung pagsisimula ng negosyo, pwede yan second or third goal natin. Okay, bakit nga ba dapat magbayad muna ng utang ang maging goal natin? Kape po tayo. Sa lahat ng mga followers ni Doc O F W, kung gusto nyo magpa-coach kay Doc online, pwede po, schedule lang natin. Ayan po, ang personal F B, dyan na po ay dumirekta mag-P M para ako mismo ang sasagot. Schedule natin ang personal F B natin. Two days ago, may na-coach tayo from Saudi, Ma'am Nima, ay Ma'am. So gusto niya na kasi mag for good. So pinag-usapan namin ano ang pwedeng negosyo sa kanyang capital na naipon niya. Di ba ang ganda, nakaipon si Madam para pang negosyo nila. Okay? Next, so, bakit nga ba kailangan magbayad muna tayo ng utang? Ayan ang first goal natin. So, para magsimula ng maayos ang financial foundation natin. Okay? Dapat maayos ang pundasyon natin. Kasi kung hindi tayo nagbabayad ng utang, nagdadagdag pa tayo, hindi magiging matibay ang pundasyon natin. Tinuturo natin yan sa ating community, sa I M G Rockstar community. Ang financial foundation natin, dapat mag-increase ang cash flow natin. Yan ang simula. And sunod-sunod na po yan. Yan po ang ating financial foundation. Kung gusto mo matutunan yan, attend ka ng free webinar natin. Okay? Then, para makapagsimula mag-ipon ng tuloy-tuloy. Kasi pag may utang tayo, hindi talaga tayo makakaipon eh. Nagtatrabaho tayo dyan, nagpapakahirap, nagpapakapuyat just to pay yung utang natin. Tapos dinadagdagan natin, dinadagdagan ng pamilya natin sa Pilipinas. Okay? And third, para wala nang hadlang sa plano sa future. Para wala nang hadlang kung gusto mong bumili ng property, wala ka namang utang, pwede. Kung gusto mo mag-invest, wala ka nang maraming liabilities o binabayaran, pwede, pwede na. Maging mas specific tayo. Laliman pa natin ang dahilan. Para gusto ko kasi, makuha natin yung rationale. Bakit nga ba one goal per year lang tayo? Dapat makabayad muna ako ng utang. Una, ang utang po ang barrier sa lahat ng plano natin. Di ba, minsan gusto mong umuwi sa Pilipinas, ba't hindi ka makauwi? Kasi marami pang utang. Gusto mo lang mag-retire. Gusto mo na dito na lang mamuhay sa Pilipinas, magsimula dito ng panibago kasi nagkakaedad ka na, or masakit na yung katawan mo, o hirap na hirap ka na, homesick na homesick ka na, or mentally may problem ka na kasi hindi mo na matiis yung loneliness. Hindi natin magawa kasi ang dami pa nating utang.
Okay? And second, utang ang sumasakal sa buhay ng isang O F W. Imagine mo, kalahati ng sweldo mo, pinaghirapan mo, napupunta sa utang natin. Masakit po ang ganong sitwasyon. Kaya dapat magbayad ng utang. One goal per year. So, paano nga ba tayo magsisimula? First, gumawa tayo ng listahan. Listahan ang gawin mo. Kanino? Magkano? Dapat natin bayaran. Okay? Kanino? Magkano? Dapat alam mo yan. Pangalawa, unahin ang maliliit na utang at malaking interest. So, tingnan mo dyan, ano ba yung priority mo this three months, this four months, six months. Third po, use the power of negotiation. Makipag-negotiate tayo. Wala namang masama kung sabihin mo na pwede bang mag-bawas ng interest? O pwede bang mag-stop muna yung interest for this year? Pwede bang abahan yung terms? Depende kung ano yung kaya mo. So, you have to negotiate. Alam mo, kaya hindi tayo napagbibigyan kasi hindi tayo nakikiusap. Makiusap tayo sa pinagkautangan natin. Alright? Okay, Gilivers, change your game plan. Sa lahat ng mga O F W, one goal per year. That is, makabayad ng utang. Let's go, let's go. Kape po tayo.